Hi guys! Welcome to my vlog! It's me, Maryzed. Ayan guys, nagsisimula na na naman na mag-bloom lahat ng aking alagang orchids. Yung iba hindi pa nag-bloom yung kanilang mga petals, nag-uumpisa pa lang. Like nito, ayan. Pero yung iba, meron ng paisa-isa na nag-bloom. Ayan, nakakatuwa lang guys kasi halos lahat ng aking uh, orchids ngayon dito sa aking mini backyard ay nagbigay sila ng kanilang mga flower. Ito ang ganda-ganda guys. So, tingnan nyo naman. Dalawa yung spike na binigay niya. First time niya na nagbulaklak. Yan, simula nung binili ko. Ito, baby pa to kaya hindi pa siya namumulaklak. Hindi ko pa alam kung ano yung color niyan dahil may nagbigay lang sa akin ng kapitbahay. Ito yan guys. Ayan, meron na din siya. Tignan nyo naman. Ito, hindi pa siya ready. Pero siguro mga ilang days ito or tomorrow magbo-bloom na to. Ayan. Dalawang spike din yung kanyang uh, nilabas ngayon na magiging flowers. At ito yung ating white. Ayan. Bali, nakaroon na ako ng dalawang puno ng ganito na Phalaenopsis na pure white. Dahil ang pinaka-mother plant niyan guys ay ayun. Nung nagkaroon siya ng suloy, inilipat ko siya dyan. Ayan. At ayan, meron pa siyang isang bagong uh, petals na inilabas. Ito yung dati niya na petals. Ay, ito yung <laughs> dati niya na spike. Ayan guys, hindi ko lang siya talaga pinuputol pagka naglipas na. Dahil talagang magbo-bloom pa yan. Maglalabas siya ng other petals niya. Basta hindi siya pa nalalanta yung petals na yan guys. Ay, sorry. Pagkat di nalalanta yung kanyang spike, huwag natin tatanggalin dahil magbibigay pa yan ng other spike at doon niya ilalabas yung kanyang mga flowers. Ayan guys. Ayan, ang ganda nilang tignan. Lalo na guys, pag nagsabay-sabay na na mag, uh, mag-bloom yung kanilang mga flowers. And then, ito pa yung iba. Ayan, dito naman sa aking mga Dendrobium orchids. Ayan, may mga, ito, ano, lipas na to. Isa. Ayan guys, meron siya dyan. Ayan. And then, ito yung ating uh, green, mint green color. Ayan, doon nakaharap sa daan yung kanyang uh, pag-bloom. Yung kanyang pinaka-flower ay nakaharap sa daan. Ayan, and then ito guys, ayan, nakain to ng uod, hindi ko agad napansin, pero may natira pa rin na, na petals na. Ayan, ang ating Dark purple na orchids color. Ang ganda niyan guys. Kung mapapansin nyo, meron siyang mga puti-puti. Inisprayan ko siya dahil napakadaming paru-parong maliliit. Kaya napipeste sila, hindi magtutuloy. Kaya inisprayhan ko na lang. Ito yung isa sa favorite ko guys. Pag nag-bloom to, white na may uh, purple sa kanyang gilid. At yung ating, ayan, fireworks orchids. Ayan, dahil malalapit na, <laughs> malalapit, nalalapit na naman ang ating uh, New Year. Kaya yan, yan ang mga season niyan kapag ka malapit na yung uh, New Year. Diyan naglalabas yung flowers niyan. Kaya siya tinawag na fireworks flowers. Ayan guys, meron yan. Mga ano talaga, ayan, meron silang mga nilalabas na mga petals at very healthy naman yung kanilang mga puno. Ayan. O, diba guys, napakaganda. Ayan guys, first time nitong magbibigay guys ng uh, flowers mula nung inalagaan ko. Ito ang aking uh, banda. Hindi ko alam kung anong kulay pa to kaya aabangan natin. Yan, first time niya yan guys mula nung inalagaan ko siya. At yan yung ibang aking ibang uh, banda, hindi siya nagbubulaklak. Hindi ko alam kung bakit. Ito meron isa. Ayan. Ewan ko bakit nag-stop siyang magbigay uh, ng flowers ngayon. Yung aking mga dancing lady, ayan, nagbo-bloom na sila. Thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye!